Approve na approve na hapon po sa inyong lahat mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes. Ngayong hapon, inaanyayahan ko po kayo muling samahan niyo kami at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto o programa ng gobyerno, maging ng mga pribatong ahensya at organisasyon na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Ibahagi rin ang inyong reaksyon, suhestyon sa ating email at fanpage na naka-flash ngayon sa inyong screen. Makihilahok na mga kaibigan dahil ito ay programang sadyang ginawa po para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Approve? Gawin natin to. Buksan natin ang episode today sa pamamagitan ng isang katanungan. Sino ang gusto ng sustainable livelihood? Kung ang sagot mo, kaibigan, ako o kami, tumutok lamang dito sa APRUB dahil yan ang aming ipahahatid sa inyong impormasyon. Magbabalik po kami.